Ayan, magandang araw po mga kabagis, magandang buhay po sa ating lahat. Andito po tayo uli ngayon sa may Barangay Cambio. Kasama po natin uli si grupo ni Kabagis, Macmac. Dito po sa may Barangay Cambio. Ayan po yung hinahakutan nila ngayon mga kabagis. Ayan, si Corleng. Ang native na si Corleng. Ayan yung dalawa, si Kabagis Macmac at saka si Kabagis Felicio, Tatay Felicio. Kasama kanilang kalabaw na si Balbaro at saka si Diego. Ito po yung kanilang daanan mga kabagis. Didiretso na ba yan kay Johnny Boy na yan? Si Johnny Boy ang bubutas. At si Corleng. Ah, didiretso nyo na. Didiretso nyo na. Ayos. Oh, para isang saldak lang.
Wala tayong tigatulak.
Oh, hindi tutulakan yan. Lapot naman eh. Wag lang yung ano, wag lang yung lubog na lubog talaga.
Pwede na ba? Pwede na mauna.
Eh kayo. Kung saan kayo komportable, ako eh. Oo, hindi. Eh, tirahin nyo na, sige, para balikan nyo na lang yun. Si Johnny Boy ang nangunguna. Kulapot ang hinahakot ni Johnny Boy. Hindi pwedeng kargahan ng marami. Siya rin lamang, eh, di unti-unti na ano.
Ayan na, Johnny Boy.
Kala ko kakarga nyo lahat eh. Medyo nagulat ako ng konti doon ah. Hindi kaya. Kahit sampu-sampu nyo, hindi rin kaya isang hili. Itakbo mo Johnny Boy. Oho, sumasaboy ang putik ni Johnny Boy. Hindi mo lang nagatang litid ah. Parang kailangan dagdagan ah. Si Corleng naman ang titira. <laughs> Kaya mo yan, Corleng. Ikaw pa ba? Si Corleng pa. Isinalida. Babaw lang eh oh. Aba, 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 aba. Ano ba yun? Parang may bato doon. Si Corleng ang tumira. At saka si Johnny Boy. Ito naman si Diego at saka si Balbaro. Ito ang tagulan. Erilay sangke oh. Pumapasok pa. Uy, sumabit ah. Baka nabutas. Pumapasok pa ito, tubig eh.
Pinahinga muna si Diego. Ba, masaya si Diego ah.
Lagi masaya yan eh.
Mukhang nadali ng daraka, ng pizza.
Lagi masaya.
Isang magandang ngiti nga dyan, Diego. Smile. Ah. Smile, Diego, smile.
Night daw.
Amazing, Diego, amazing. Si Diego, itinakbo sa putek. May bato dyan sa gawing kanan. Ayun, oh. May bato doon sa gawing kanan.
Eh, pangpug ng konti.
Bato ni hindi pwedeng magkarga talaga ng mabigat, mga kabagis. At kawawa ang kalabaw. Ah. Hindi pwedeng magkarga ng putek. Ay, ng putek ng madami sapagkat putek, mga kabagis. Tag-init at tag-ulan sa Tagaraw. <laughs> Tag-ulan. Tag-ulan sa Tagaraw, mga kabagis. Si Diego. Kita nyo naman ang hakbang ni Diego. Ay, ni Diego. Ni Barbaro. Ang kaya naman yan, may tubig. Kung yan ay kakunatan, hirap.
Alam to, sa dulo. Mahirap.
Mainam pa dyan yung ganyang lapot kaysa sa ano, kaysa sa makunat sa alanganin ng tubig. Si Barbaro. Si Barbaro, may bato dun eh. Ayun no. Kaya alanganin ang tungtong dun eh. Puta guys, lalim nung ano, sumayad yung puwet. Sayad yung puwet ng kariton. Puwisit. Lalim mga kabagis oh. Ayun na, alam na alam mong lunak na lunak. Hanggang dun sa kaduluduluhan. Pinangunahan ni Johnny Johnny.
Ibig ko pang magsapatos kanina eh.
Uy. <laughs> Johnny Johnny. Ha?
Nag-aaya pa ng video. Si Barbara.
Ayan, oh, puro putik ni Barbaro. Yan ang literal na Barbaro, puro putik eh. Ay, gaano kalalim yung putik oh. Ba, pero basic lang sa kanila. Ganun sana, basic lang. Oh, oh.
Ako, laki kalabaw. Lagi ko na, ano.
Nagmumukhang bulo ang kalabaw ah.
Kaya kamo. Kaya kamo, malaki. Shout out kay parang Ime, sabi na talaga yung vlogger na rin.
Ayan daw, shoutout daw kay paring Amy. Ayaw mo na daw magpa-video, sabi ni Kabagis mo. Ni Kabagis Macmac.
Kaya kamo, dati ngayon kanina kamo, malaki. Ngayon kamo, na ano na.
Ayan, unanunod ay kalabaw. Oh. Malalim talaga, kaya naman nga lang mga kabagis, lapot. Kung kumunat ito, naku po. Sus Marianong Garapon. Mga oh, sagad.
Ayun sila. Shoutout to sa iyo, kabagis Amy Boy Kalma. Si Kabagis Jimmy Boy Kalma na ayaw nang magpapunta. Ba, parang bagong taon dun ah. Abot ang putok ah. Si Johnny Johnny. At saka si Corling. Tag-anim uli siguro sa dito, tag-lima. Swabe lang naman yon. Para hindi masyadong mahirapan yung kalabaw. Hindi pa kakapuwersa eh kaya nga. Kaya, sa sobrang lapot eh, hindi na nakuha ng halimaw rin. Bao na sila din eh. Nalagari na lang nalagari na lang nalagari rin. Daming buko, para gustong kumuha ng buko ya. Ito ang ewan ko kailan yung karga dito ng dalawa. Ang dami pa din pala. Kala ko konti na lang. Si Diego. Nakapagkarga ng apat si Diego. Sige, bumiyahe ka na mag-isa, Diego. Kaina mo. Malalim talaga doon. Hindi nga kayang kargahin ng isang karga kanina. Medyo madiin. Hindi eh. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tama din itong karga ng dalawang to. Si Diego ah. Umahataw mag-isa si Diego ah. Stay! Isang pito at isang anim ang naging karga. Ito naman si Diego. Tumiradang mag-isa si Diego. Kinana, kayo sumasalita kahit mag-isa oh. Kahusay pala. Op, stay Diego, stay. Diego, stay. Ay na huminto. Stay. Baka umuwi yun ah. Takbuhin mo. Baka umuwi. Eh, dire-diretso.
Diego, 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 hop na. May dire-diretso.
Diego. Stay. Baka lubas ng karsada. Si Johnny Boy. Si Johnny Johnny. Tumatalsik ang putek ni Johnny Johnny. Pati ako, tinalsikan mo, Johnny Johnny. Si Corleng. Yung isa, alading bakay-bakero, anak ng lang hinete. Si Corleng nagwawala. Ipakita mo ang pagwawala mo, Corleng. Itakbo mo. Sapak. Umuunat ang katawan. Ayan, ayan, ayan. At least medyo naunat ng konti ang litid.
Madiin yun. Sabi, suwabe lang pala yung kargang gano'n. Hindi pwedeng madami ang karga. Susuko. Susuko ang kalabaw kapag ka madami. Buti na lang, di nyo kinuha ng isang hila. Abay, tinatakbo pa oh. Oh, stay. Stay, Barbaro. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Takbo, takbo. Sige, takbo. Lalim ng putik mga kabagis oh. Ay, nako, kaway kalabaw. Ah, mga kabagis, dito po nila dinadala. Pero kung sinalidan nyo ng isa yon, gandang laban nun.
Nandun ako, sasabihin natin sa'yo.
Kaya lang, kawawa na may kalabaw nun.
Hindi pa alam yung daan dun eh. Sabugan tayo ng kalabaw. Sabugan tayo ng kalabaw.
Sabog ang tayo ng kalabaw.
Eh, yung unang hila lang eh, tikik.